You know, <laughs> muli nagbabalik. Alright, for today's video, tara, samahan niyo po kami ngayong araw. Ihatid si Kuya Rio sa kanyang last day ng school. At sabayan po natin ang oras ng ating paghahanap buhay. Alright. So tara, let's go. At ayan, time check nga po pala natin is 10 a.m. in the morning at araw po ng school ni Kuya Rio. Last day po ng kanyang school at magpa-practice na po sila para sa kanilang graduation. At ayan, tirik na tirik po ang araw. Ayan, natagpos na naman po natin ang isang taon na hatid sundo sa ating bardagulan at si Kuya Rio at gagraduate na naman, mga idol. Ayan o, kitang-kita nyo naman ang dinadaanan namin, mga idol. Wala pa tayong lisensya, nandyan na po yan. Alright! At andito na nga po pala kami sa school ni Kuya Rio. Ayan, happy-happy ang bata ko dahil last day ng kanyang school na pasok. Isang taon na naman ang lumipas, mga idol. Ayan o, parang kailan lang, ano, si Kuya Rio. At pagkahatid po namin kay Kuya Rio sa kanyang school, ay sinabayan po namin ng pagbabiyahe. Dahil ganun po talaga ang paghahanap buhay, pagka talaga may vacant kang oras ay sabayan mo na. At ayan, kami nga po pala ay napahinto at nagturo si Babin the Great ng cotton candy. Eh, talaga naman, pagka may nakikita si Babin the Great ng cotton candy ay nagpapabili po siya. At ayan, kitang-kita nyo, mga idol, anihan na naman po. Ayan, kawawa na naman po ang ating magsasaka dahil po napagkamahal ng kilo ng bigas. So, ayan mga idol, pagkalapag na pagkalapag po namin ay nakita po ni Bobby ang duyan. Kaya naman po, nagpaduyan po si Babing the Great po natin. At ayan po, naghakot na po kami ng aming paninda at ang katulong ko po ay si Babing the Great na napagkagilas. Alright! Laban lang tayo, mga idol. Keep going lang po tayo sa hamon ng buhay. Ano man ang ating pagkakakitaan, basta sa marangal na pamamaraan, ay tuloy lang po, mga idol. At ayan mga idol, paalis na po kami para pabiyahe po. At susunduin na po namin si Kuya Rio. Ayan, sinabayan po namin ang oras para sa ating pagkakakitaan at hindi po maiwasan ang ganitong pagkakataon na may malalaglag. Ganyan ang buhay, mga idol. Ano man pagsubok ay dapat nating paghandaan at diretso lang po tayo, mga idol, para sa ating buhay at para sa ating ekonomiya. At ayan po si Babin the Great, kita-kita nyo mga idol, may baon po tayong milk niya. Matik yan mga idol, pagkakasama po natin si Babin the Great, may baon po tayong bala. Alright, at ayan na nga po pala si Kuya Rio, nasundo na po namin. Ganun lang ang buhay, mga idol. At in the same time, hawak mo ang oras mo. O, di ba? Ang saya. Alright. At ayan po, pagkadating na pagdating po namin, uwi na po ni Kuya Rio. Kaya po, nasundo na po namin si Kuya Rio agad. At ayan, may nakita po si Kuya Rio na namamalimos. At inabutan po niya ng pan-toll gate para po makadaan kami. At ayan, sinayang na naman po namin ang mga minuto ng mga buhay nyo. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nanood sa ating videos for today. And have a nice day. Ingat. Bye-bye!